Ayan guys, ang sarap.
Ito yung ulam kahit ulo, hindi masasayang.
Hello guys, mga ka Masbate! Magandang araw! Kanina nga po pala ay merong naglako dito sa amin ng isda. Hindi ko po alam kung familiar kayo dito or nakain nyo na to. Pero dito po kasi sa Masbate ay maraming isda na ganito. Ayan, yung tawag po dito ay iito. Meron po itong maliliit na tinik sa katawan na kailangan po muna nating alisin bago natin lulutuin at kakainin. Ayan. Meron naman pong malalaki nito, pero sa ngayon po kasi karamihan ay maliliit lang. Ayan. Yung kadalasan po pala na pagluluto nito ay pinaksiw o kaya naman ay adobo. Pero sa ngayon po yung gagawin natin ay aadobuhin po natin para mas masarap. So sa ngayon po guys, mga ka Masbate, ay lilinisin na po natin, aalisin na po natin yung maliliit na tinik sa katawan ng iito. So heto po guys, mga ka Masbate, ngayon po ay maglilinis na tayo. Aalisin na natin yung tinik ng iito. Ayan, heto po yung tamang pag-aalis ng tinik para maiwasan po natin na matinik tayo. Kasi kapag natinik po tayo nito, talaga naman pong napakasakit at malara kung tawagin dito sa Masbate. Ayan. Gumamit po ako ng kimpit para hindi ko po siya talaga mahawakan. Kasi delikado po kasi kapag matinik. Ayan. Mas maganda na mahaba yung, ayan, hawakan. Tapos, gagamitin tayo ng gunting para alisin yung tinik. Ayan guys, aalisin natin yung tinik niya sa katawan. Mga tatlong tinik daw po to na aalisin natin. Ito yung malara o masakit kapag natinik tayo. Ito yung aalisin natin. Ayan. So guys, mga ka Masbate, heto na po lahat ang mga naalisan natin ng tinik. So ngayon po ay aalisin naman natin yung mga kinain. Ayan. So ganito nga po guys yung pag-aalis ng kinain ng iito. Ayan, ipupush lang natin hanggang sa makuha na natin yung kinain. Ipupush lang natin to hanggang sa lumabas na yung kinain niya dito sa dulo. Ayan. So ayan, malinis na siya pag wala nang lumabas. Ayan.
Sa ngayon po guys, mga kamasbati, ay tapos na po tayo sa paglilinis at pag-aalis ng tinik nitong eeto. Sa ngayon po ay lulutuin na natin. Lalagyan na natin ng mga sangkap para sa pagluluto. Ayan. Guys, ganito karami yung eeto na lulutuin natin. Bawang. Kayo guys, mga kamasbate, anong luto ba yung ginagawa nyo kapag nagluluto kayo nitong eeto? Sa mga nagluluto at kumakain nito, ano po bang klase ng luto yung ginagawa nyo dito? Kasi kami po kasi kadalasan paksiw, adobo, ganon. Mas maganda nga po sana kung malalaki talaga kasi meron po talagang mas malalaki dito hanggang ganito yun, no? Ganito kalaki. Mas masarap yun kasi mas malaman. Pero okay naman kahit maliliit, kahit ganito lang kaliliit, masarap din naman. Ayan. Lagyan natin ng sili para maanghang. Mas masarap kasi kapag maanghang. Suka. Saka toyo. <laughs> Sa ngayon po guys, mga kamasbati, ay tapos na po tayo sa paglalagay ng mga sangkap. Sa ngayon po ay lulutuin na natin. Ayan. Sa ngayon guys, mga kamasbati, ay lulutuin na natin. Ayan. Hihintayin lang natin na kumulo ng ilang beses. Tapos pagluto na, kakain na tayo. Mas masarap talaga magluto guys kapag yung gamit dito. Mas mabango, mas masarap. Sa ngayon guys, mga kamasbati, ay luto na po ang ating eeto. Ayan, at kumukulo na. Titikman natin kung masarap yung pakaluto natin. Masarap talaga yung eeto ko. Lalo na kapag adobo yung pakaluto. So ngayon guys, kakain na po tayo.
Ayan guys, ang sarap. Lagay tayo ng sauce ng Eeto yung sa adobo. Tapos sili, ang sarap talaga pag medyo maanghang. Ayan guys, mga kamasbate, kain po tayo.
Pati ulo nito guys, talaga makakain mo. Pero kumakain ako nito talagang walang tira. Kahit ulo kinakain ko. Kasi masarap naman talaga. Ayan guys. Pag ito yung ulam yung maliliit na Eeto, kahit ulo talaga hindi masasayang. Sarap guys. Ito yung ulam kahit ulo hindi masasayang.
So guys, mga kamasbate, tapos na po tayong kumain. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching. See you sa next vlog. Bye-bye!